Mag-Project Watch na tayo!
Kung nais mo ng pagbabago, simulan mo sa sarili mo. Tara na, bangon na, dapat lagi kang maaga.
Magandang araw! Ako si Ma'am Che, isang proud watch advocate.
Project Watch Time. Time check, 6:22. Project Watch Time is on time. Mas masarap ang hindi nagmamadali.
Dahil maaga ako pumapasok, nagagawa ko pa ito. Ako mismo ang namimigay ng libreng pandesal para sa early birds. Nakakaikot sa buong paaralan at nakakapangumusta. 8 o'clock pa ang official time ko pero 6:30 pa lang nasa school na ako. Kaaga, meron ng mga batang nangangailangan ng serbisyo sa Lost and Found. Ayan, nakapulot siya ng pera. Bibigyan natin siya ng Honesty Award sa flag ceremony. Walang nasasayang na oras sa maagang pagpasok. Maraming pwedeng gawin para hindi magmadali. Yan ay habang hinihintay natin ang time. Sa opisina, marami ang nagpupunta para sa iba't ibang transaksyon. Tulad yan, kasama ko ang mga SPTA officers.
Marami ang nahihirapan sa pagtanggap sa ating adbokasiya kasi nahihirapan silang dumating sa tamang oras. Ikaw, kaya mo ba?
Time check, 6:22. Magandang buhay, Ate Ria. Pinto. Project Watch Time tayo. Ano-ano ang mga gawain na nagpapakita ng korupsyon sa oras na nakakaapekto sa ating pagiging produktibo? Nak, eto na, kumiyak ka na naman. Oh, eto na, oh, ayan na, oh, may kaklase ka na. Kuha ka na ng pandesal mo, oh. Halika na, kuha ka na. Kuha na. Huwag ka na iyak, ayan, oh, may kaklase ka na, oh. Ha, huwag. Yan ang kasama sa routine ko tuwing umaga, ang pamimigay ng pandesal. Bilang leader, kailangan manguna ka kung gusto mo silang pumasok ng maaga. Ginagawa ko ito dahil naniniwala akong ito ay makatutulong sa pagbuo natin ng positive school culture. Malaking bagay na makagawian ng ating school community members ang pagpapahalaga sa oras at ang pagiging matapat.
Akma rin ito sa programa ng DepEd na patatagin ang mga pagpapahalagang Pilipino. Wala pang alas 8 pero nakaabang na ang nangangailangan ng ating serbisyo. Tumutulong din ako sa pagpapabasa sa mga batang nangangailangan ng tulong. Ito ang nakakatuwa at nakakapagpasaya, yung pupuntahan ka pa sa opisina para magmano sa iyo. Hello ma'am, good morning.
Thank you.
Time check, 6:21. Consistent ang oras ng pagpasok. Hindi tayo lumalampas ng 6:30. Bago 6:30 o 6:30 pa lang, nasa eskwelahan na. Ang umpisa ng klase ay 7:30. Ang official time ng non-teaching, 8 o'clock. Ang daming tungkulin na dapat gampanan at iyan ay kinakaya natin. Ang sikreto, i-enjoy at mahalin natin ang ating trabaho. Higit sa lahat, dapat may adbokasiya ka. Ito ang magbibigay sa iyo ng motivation to keep going. Ang adbokasiya ko, Project Watch, we advocate time consciousness and honesty.
Thank you.
6:22. Hindi pa lahat na document natin, meron pa dyan yung observation of classes, pagbibigay ng spot test. Ito naman yung paghahanap ng resources. At iba pang responsibilidad na dapat nating gawin. Isa sa pinakamahirap yung paghahanap ng financial resources. Pero gumagaang ang trabaho sa suporta ng ating mga stakeholders. Time check, 6:32.
Thank you.
Walang mga bata ngayon dahil blended learning, kaya okay lang na 6:32 ako nakapasok. Hindi naman ako mamimigay ng pandesal. Sabado naman, pati ba marketing ako pa rin? Okay lang yon kasi nga binabawasan natin ng maraming gawain ang ating mga kasamahang teachers. Mas gusto natin na mag-focus sila sa teaching-learning process para makuha natin ang tinatawag nating desirable learning outcomes. Malaking tulong ang Honesty Store sa pagtuturo ng katapatan sa ating mga bata, kaya push lang natin ito.
Project Watch Time. Paano mo mas mapapalakas ang katapatan at integridad sa iyong pakikisalamuha sa iba ngayong linggo ng pagkabuhay? Project Watch Time tayo. Time check, 6:21. Maaga pumapasok. Ang tanong, produktibo ka naman ba? Time check. 6:25.
Thank you.
Ate Ria. Half day. Project Watch Time tayo. Gusto mong maging matapat ang mga taong nakapaligid sa'yo. Eh ikaw naman kaya, matapat?
Sa bawat aspeto ng ating buhay, maging ito man sa paaralan o sa ating mga professional na karera, ang pagpapakita ng mga desirable work habits ay isang pundasyon ng tagumpay.
Samahan ito ng adbokasiya. Tara na, mag-Project Watch na! We advocate time consciousness and honesty.
Here we go! And one, two, three! Sa ganitong sistema, iti ako ulada, ting paaralan. Sa ganitong sistema, iti ako ulada, ting bayang mahal. Makibahagi sa Project Watch ng school.